Hello mga batang helmet, ito latest chika to.
Gitna pa
<laughs> Hagit na pa talaga ako ng daan. Eh ano ngayon? Pero ito nga mga kabatang helmet, mainit na mainit pa ito. So videographer, pinapa-enforce ni Sec Boying Remulla yung dating case regarding sa P D A F ni Mister Villanueva noong twenty sixteen.
Hmm. Oh, yung pagpapatanggal sa kanya sa Senado na.
Yes, pinapa-enforce yun kay Tito Sen. Ang tanong dyan mga kabatang helmet kung i-enforce ba ni Tito Sen yan. Pero ang rebat naman kasi ni Mister Villanueva, na-dismiss na daw yung case ng twenty nineteen. Pero kasi noong twenty sixteen, dapat na-enforce na yon.
Mm, ombudsman yun eh.
Kasi kasangkot nga siya sa ano, P D A F, no? Kasangkot pala siya sa P D A F.
Mm.
So, Diyos ko, dahil naman. Diyos ko, may history pala talaga.
Oh.
Wow. Pero ito mga kabatang helmet, history repeats itself. <laughs> Kasi naman, wag nga nga ungaw sa pulpito. Kung meron naman palang history. O, diba? So, ayan mga kabatang helmet. I-comment nyo na dyan kung ano masasabi nyo. Pero, ikaw, Videographer, anong stand mo ba dyan?
Gagawin ba yan ng Senado?
Ayun. Gagawin ba ng Senado? Susunod ba dyan si Tito Sen? Sino ba yung mas matimbang? Ang taong bayan? O ang isang pangalan na naman? Or ang isang pamilya?
Kasi pag in-enforce yan ni Tito Sen, pwede siyang mapatalsik.
Oo, yun yung mga possibility. Pwede siya mapatalsik. So, ayun nga mga kabatang helmet. So, marami talagang mga consequences kapag in-enforce yan. Pero, abangan natin kasi sino ba talaga yung mas matimbang? Ang taong bayan o ang isang pangalan o ang isang pamilya lang, diba?
Oo, kasi pag hindi niya in-enforce, magagalit ang taong bayan.
Abay, syempre, no? Diba, ikulong na yan.
Alalahanin nila. Sino ba nagpapasweldo?
Tayo nagpapasweldo sa kanila kaya dapat magtrabaho sila ng tama, diba? Dapat gawin nila ng tama yung trabaho nila.
Kasi pag in-enforce niya, magagalit naman yung mga kasamahan niya.
Ah, may, oo. At saka, may mga makakabangga siya, pero asan ba talaga ang loyalty niya? So, ayan nga mga kabatang helmet, diba? Abangan natin masusunod na kabanata, pero comment nyo na din dyan kung ano yung masasabi nyo. Pero nakakaloka, twenty sixteen, P D A F issue. Mm, diba? May history pala talaga.
First mayor ni, uh,
Ta, kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi ka updated sa mga in-upload namin video ko. Stay happy, stay healthy, stay safe tayo as always. Sabi ko sa buhay nyo, nag-helmet din ng buhok nyo. I can share better every day. God bless everyone. Bye! Basta, ikulong na yan. Diba?
sino ikukulong?
No? Ha?
Sino ikukulong?
Lahat sila.